Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Isang napakagandang tanong na naman mula sa ating viewer ang bibigyan natin ng pansin ngayon. Ano ang dapat kainin? Post nyo po on healthy food. Magpuro nega post. Post nyo naman yung good food for breakfast. Narito ang 10 listahan. Pang-una sa ating listahan, ang madulas na saluyot. Ayoko niyan, madulas yan. Ito ang laging reklamo at dahilan kung bakit iniiwasan ng gulay na ito, lalo na ng mga kabataan. Ang problema, dahil sa pagtuon sa kanyang pagkamadulas, hindi natin nakikita na ito ay isa sa mga pinakamaepektibong pampabata at pampadulas ng ating sistema. Ang payo ko, mahalin mo ang pagkamadulas ng saluyot. Ang katas na iyon ay mayaman sa soluble fiber na tumutulong linisin ang ating mga bituka at maiwasan ang constipation, isang malaking problema sa mga senior. Bukod dyan, siksik ito sa antioxidants na panlaban sa pagkasira ng ating mga selula at sa vitamin K para sa matibay na buto. Isahog mo ito sa ginisang labong, isda o munggo. Pangalawa sa ating listahan, ang talbos ng kamote. Kapag nagtanim ng kamote, ang laging inaabangan ay ang laman sa ilalim ng lupa. Ang talbos o mga dahon madalas ay pinapabayaan lang o mas masakit ay ipinapakain sa baboy. Ang problema, dahil sa pag-aakalang ang sustansya ay nasa ugat lang, tinatapon natin ang parte na mas siksik pa sa bitamina. Ang payo ko, wag na wag mong maliitin ang talbos ng kamote. Ito ay mas mataas sa vitamin C, vitamin A at iron kumpara sa mismong laman nito. Ito ay isang napakabisang pampalakas ng dugo para sa mga anemic. Gawin mo itong ensalada, i-blanch lang saglit at lagyan ng kamatis, sibuyas at suka o ipang-asim sa sinigang. Pangatlo sa ating listahan, ang damong kulitis or amaranth greens. Madalas ito ay tumutubo kahit saan, sa mga bakanteng lote o sa tabi ng daan, kaya ang tingin natin dito ay damo lang o peste. Binubunot at itinatapon. Ang problema, dahil sa pag-aakalang ito ay basura, tinatapon natin ng isang halamang mas mataas pa sa calcium kesa sa gatas. Ito ay isang malaking sampal sa atin na naghahanap ng mamahalin calcium supplements. Ang payo ko, sa susunod na makakita ka ng kulitis, alagaan mo ito. Itong damong ito ay puno ng calcium para sa buto, iron para sa dugo, at lysine, isang mahalagang amino acid. Lutuin mo ito tulad ng pagluluto sa kangkong o spinach, ginisa o sinabawan.
Pang-apat sa ating listahan, ang kakaibang pako or fiddlehead fern. Dahil mukha itong kakaiba, kulot na parang buhok at madalas ay ligaw, marami ang nag-aalinlangang kainin ito. Baka may lason yan, sabi ng iba. Ang problema, dahil sa takot sa hindi pamilyar, hindi natin natitikman ang isa sa pinakamasarap at pinakamasustansyang ensalada na handog ng ating kalikasan. Ang payo ko, subukan mo ang pako. Ito ay mayaman sa omega-3 at omega-6 fatty acids na maganda para sa puso. Mayaman din ito sa potassium na tumutulong sa pagkontrol ng blood pressure. Siguraduhin lang na galing ito sa malinis na lugar. I-blanch mo lang ito at gawing ensaladang pako na may itlog na maalat at kamatis. Panglima sa ating listahan, ang puso ng saging. Marami ang tinatamad ihanda ito. Kailangan pang balatan, tadtarin ng pino, at pigain ng ilang beses para maalis ang dagta at pait. Sobrang hassle, ika nga. Ang problema, dahil sa effort na kailangan, mas pinipili na lang natin ng ibang gulay. Dahil dito, nawawala ang pagkakataon nating pakinabangan ang isa sa pinakamahusay na diabetes-friendly na pagkain. Ang payo ko, pagtiyagaan mo ang paghahanda. Ang puso ng saging ay siksik sa fiber na nagpapabagal sa pag-absorb ng asukal sa dugo na napakahalaga para sa mga senior na may diabetes. Puno rin ito ng magnesium para sa maayos na pagtulog. Gawin mo itong kilawin, adobo, o giniling para sa burger patties. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-anim sa ating listahan, ang makiting dahon ng gati. Ang laging kinakatakutan dito ay ang kate na naidudulot sa lalamunan kapag hindi naluto ng tama. Ang problema, dahil sa takot sa kate, marami ang tuluyang nang umiiwas dito. Sinasayang natin ang isang gulay na napakayaman sa potassium na direktang panlaban sa high blood. Ang payo ko, alamin lang ang tamang paraan ng pagluluto. Kailangan itong maluto ng mabuti at madalas nilalahukan ng gata o suka para mawala ang kate. Huwag mong hayaang talunin ka ng takot sa kate dahil ang dahon ng gati ay isa sa pinakamasustansyang berdeng gulay. Gawin mo itong laing o pinangat. Pampito sa ating listahan, ang mapait na bulaklak ng papaya. Pait. Yan ang unang pumapasok sa isip kapag naririnig ang ulam na ito. Kaya agad itong tinatanggihan. Ang problema, dahil sa iwas natin sa pait, iniiwasan din natin ang benepisyong dala nito. Hindi natin alam na ang pait ay may mahalagang papel sa ating panunaw.
Ang payo ko, yakapin mo ang pait. Ang mapait na lasa ay nagpapasigla sa ating atay at sa paglabas ng digestive juices na tumutulong para sa mas mahusay na panunaw at pag-absorb ng sustansya. Isang bagay na humihina habang tayo nagkakabunsak edad. Nakakatulong din itong paganahin kumain. Lutuin mo ito ng ginisa sa maraming bawang at sibuyas. Pangwalo sa ating listahan, ang sigarilyas o winged bean. Hindi ito kasing popular ng sitaw, bataw o Baguio bean, kaya madalas ay hindi ito ang unang pinipili sa pamimili. Ang problema, dahil sa pagpili sa kung ano lang ang nakasanayan, nalilimitahan natin ang nutrisyon na ating nakukuha. Ang payo ko, isama mo ang sigarilyas sa iyong listahan. Itong gulay na ito ay isang protein powerhouse. Sa lahat ng mga mung bean, ito ang may pinakamataas na proteina na siyang kailangan ng ating mga senior para labanan ang panghihina ng mga kalamnan o sarcopenia. Para ka na rin kumain ng karne sa gulay. Masarap itong gawing gising-gising o isahog sa sinigang. Pangsyam sa ating listahan, ang bulaklak na katuray. Bulaklak? Kinakain? Marami ang nagtataka at nag-aalinlangan dito sa ideyang ito. Medyo mapait din ito kaya hindi para sa panlasa ng lahat. Ang problema, itinuturing natin itong pampalamuti lang, hindi masustansyang pagkain. Ang payo ko, buksan mo ang iyong panlasa. Sa katotohanan, ang katuray ay tagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina. Ito ay mayaman sa iron at vitamin na pampalakas ng resistensya laban sa mga impeksyon tulad ng ubo at sipon. Isahog mo ito sa dinengdeng o i-blanch ng saglit para sa kakaibang salad. At ang pangsampu sa ating listahan, ang madulas ding alugbati. Katulad ng saluyot, ito ay iniiwasan dahil sa dulas. Sinasabi ng iba na ito ay mababang uri ng spinach. Ang problema, hinuhusgahan natin ito dahil lang sa kanyang itsura at texture. Ang payo ko, huwag kang magkamali. Ang alugbati ay napakataas sa vitamin A na kailangan para sa nanlalabong paningin ng ating mga senior. Puno rin ito ng iron at folate na mahalaga para sa dugo at sa pag-iisip. Ang dulas nito tulad ng saluyot ay mabuti para sa ating tiyan. Ginisa na may sardinas, isda o kahit kaunting karne. Yan ang simpleng paraan para makuha ang sustansya nito. Mga kahinog, ang tunay na kayamanan ng ating kalusugan ay hindi kailangang iangkat. Ito ay nasa ating lupa, sa mga gulay na kinalimutan at minaliit natin. Ibalik natin ito sa ating mga kusina at sa mga plato ng ating minamahal na senior. Maraming salamat po at nawa'y bigyan natin ng halaga ang sariling atin. God bless!